Habang nagluluto si Geraldine ng biryani, naligo na nga ako. Then after ko ngang maligo, nag-skincare na nga ako, naglagay ako ng toner, pati na rin nga sunblock dahil nga magtitinda kami ni Geraldine ngayon sa Alabang. Tapos ko nga tumulong na nga ako kay Geraldine mag-asikaso nga dito.
Pagkatapos
Ako na nga ang naghiwa ng pipino at saka lemon. Si Carlos naman, nagluluto na rin nga siya ng pares nga na ititinda naman niya.
si
Bago nga naligo si Geraldine, siya na nga yung naglagay ng kanin at saka ng manok dito nga sa tub.
Bago pagkatapos
Tapos nga malagyan lahat ng tub, pinasingaw na nga muna namin bago ko nga nilagyan siya ng lemon at saka ng pipino. Pangit din kasi kapag ka mainit pa nga yung kanin, tinakpan na agad siya. Nagpapawis, nagpapawis din kasi sa loob.
tamang
Tama nga din pagkatapos nga ni Geraldine maligo na ilagay ko na rin sa bag itong mga ititinda nga namin. Si Carlos nga tapos na rin siyang magluto kaya magpapanabay nga kaming umalis nga dito sa bahay.
then si si
Talia naman ayaw niya nga sumama sa amin kaya sabi nga ni Carlos sa kanya na nga muna.
at daan
Ano na nga lang nga namin kapag ka uuwi na nga kami.
binibiro
Pero nga siya ni Geraldine na sumakay na nga sa e-bike, ayaw naman niya at iniiyakan nga niya si mama nga niya. Nga namin dito sa may bayan, may nakasalubong nga kaming mga nagpaparade.
pagdating mga nakasalubong
Salubong nga namin, mga basa nga yung mga buhok nga nila. Kaya sabi ko nga kay Geraldine, sabay-sabay nga silang naligo.
parang
Yung pala sinadya pala nila na magbasa nga sila para hindi rin sila masyadong mainitan habang naglalakad.
siguro
Alas singko nga nakarating kami dito sa may pwesto nga namin, sobrang init pa.
mag sa
Samantalang dati four thirty nga kaming napwesto dito pero hindi naman ganito talaga kainit. Napatinda nga kami ni Geraldine dito sa may Alabang kasi ang daming nagme-message sa may page nga namin.
napatinda sa Biryani mga
Queen page nga. Mga nagtatanong nga kung kailan daw nga ulit kami pupwesto nga dito sa Alabang para nga magtinda.
kapag
Kaya nagpo-post din kasi kami na mayroon kaming deliver. Mostly nga yung mga umu-order, nagsasabi nga sila mga alas singko na ng hapon or alas sais na nga.
mostly so yun
Hindi nga kami nakakapag-deliver kasi nga to order yung gawa nga namin.
made
Then hindi naman ganun din kabilis na mai-deliver kasi nga e-bike lang din yung gamit namin.
so shout out mahilig
Din nga sa kanilang mag-asawa. Nga silang dalawa kumain ng pares kaya kahit nga kay Diwata nakarating na din nga sila.
nung nakaraan
Nga dumalaw nga sila dun sa parisan at sinabi nga rin sa amin nga ni Carlos yun na may nagpapakumusta nga daw sa akin.
ah dumaan nga
Sila dito at susubukan nga nila tong biryani nga namin.
so yun
Taga Bicol nga sila at sabi nga niya lahat daw ng vloggers na taga Bicol talagang pinapollow daw niya at pinanonood niya yung mga vlogs.
nakakatuwa nga
Kasi ang dami nga niyang kwento tungkol sa mga pinapanood nga niyang mga video ko.
shout out
Nga sa inyo at maraming maraming salamat nga sa suporta.
alas
Sa isa y media nga nakapagpaubos na nga kami at twenty tabs nga yung tinda namin dito.
meron
Nang bumili nga sa amin na gusto nga ang ipa-deliver kasi hindi na siguro makapunta dito sa Alabang.
kaya
Reserve na nga lang nga namin yung binili nga niya at malapit lang naman kasi dito lang naman sa may Kupang.
pabalik
Balik na nga kami sa poblasyon, dumaan nga muna kami ng Dali para bumili nga ng soft drinks.
sabi ko nga
Kay Geraldine, bibili pa nga kami ng pizza kaya habang nasa biyahe nga kami, tumingin-tingin na lang nga kami sa mga dinadaanan nga namin. Nga Mother's Day, ang bilis nga lang nga maubos kasi lahat talaga ng dinaanan namin, wala na kaming mga naabutan.
dahil puro
Pasarado na nga sila sa pagtsatsaga nga namin maghanap, nakakita nga kami.
dalawang
Box at magkaibang flavor nga yung binili nga namin.
mga alas
siyete y media na rin nga kami nakarating dito sa may Parisan.
pag
Baba nga namin ng e-bike, ang sarap nga ng upo nga ni Talia, parang wala siyang problema.
pagkakasisi
Silang dalawa talaga ni Tantan magkasama, lagi talaga siyang umiiyak.
lagi
Lagi Din kasi siyang inaasar nga ni Tantan. Dito na nga namin sa parisan kakainin nga tong pizza.
Tan.
Bumili nga muna si Carlos ng yelo kasi hindi rin malamig yung soft drinks na binili nga namin sa Maydali.
Sa. Binuksan na rin.
Nga ni Geraldine yung dalawang pizza din. Ang tagal nga dumating ni Carlos.
Kaya
Hindi na rin nga muna kami kumain at inantay nga namin siya. Medyo mahirap nga bumili ng yelo dito sa bayan kasi ang nabili niyang yelo, yung buo siya, hindi siya tube ice.
siya. Nung hindi pa nga kami.
Kami nakakakain ng pizza. Ang balak nga ni Geraldine, pagkatapos nga niyang kumain nga nito, kakain pa nga raw din siya ng pares. Kaya lang, tagdadalawang slice pa nga lang nga yung nakakain nga namin.
Pares.
Ang sabi nga niya, ibusog na nga siya.
Si Talia
Kaya nga, nakaisang slice nga lang nga siya, hindi pa nga niya naubos.
Mabigat.
Bigat din kasi talaga sa tiyan. Dito na nga namin pinagsalu-saluhan para nga makasabay din sa amin nga si Carlos kumain.
To.
Halos kaming tatlo lang nga ni Tantan at saka ni Geraldine ang nakaubos.
Binibiro.
Biro ko nga si Geraldine na magsandok na nga siya ng pares para makakain na nga siya.
Siya.
Sabi nga niya sa akin, hindi na rin nga daw niya kaya.
Pagkatapos
Tapos nga namin kumain, hindi na nga muna kami umuwi. Kaya si Geraldine na muna yung nagsasandok nga sa mga bumibili.
mga
Alas otso trenta na rin nga kami umuwi nga ng bahay.
bago ko nga tapusin
Tapusin tong video na to, gusto ko lang batiin yung nanay ko, yung mga kapatid ko, pati na rin si Geraldine ng Happy Mother's Day.
sa lola
Ko, sa tita ko at sa mga followers ko na mga nanay na kaibigan ko na rin.
at sa mga so yan na guys.
Guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!